Damit pambata, tara magtatahi tayo. Kasya ito sa 2 taon hanggang 3 taon. Shout out sa nag-request, ito na yung aking kasagutan. Mga mamis, kung gusto nyo matutunan ito, tara sundan ninyo ako. Ngayon, sumukat tayo. Ang haba, 12 inches. Lapad, 16 inches. Ito ay dalawang piraso. Tapos itupi. Maglagay agad ng pin. Ito ay parte ng front. Dito naman tayo sa back. Itong back, sukatin natin ang haba at ang lapad, parehas 12 inches. Ngayon itupi at ito ay parte ng back. Ngayon kunin natin ang front, kunin din ang back. Tapos pagsamahin ng ganito, lagyan ng pin. Sumukat tayo dito sa front, 2 inches ang pagitan sa back. Ayan. Ngayon, itupi natin na paloob. Ito ay parte ng front, yung tinupi natin na paloob. Dito sa shoulder, sumukat tayo 2.5 inches. Dito sa may armhole, sumukat tayo 4.5 inches. Dito naman sa parte ng bust, sumukat tayo sa ikaapat na bahagi, 6 inches. At dito naman sa baba, 5.5 sa ikaapat na bahagi. Ngayon dito sa may armhole, i-curve natin. Ganito lang ang mag-curve. Huwag masyadong malalim. At dyan sa side, gumuhit tayo ng paislan. Tapos, ikutin at gupitin. Ganito lang ang inyong gagawin. Napakaganda ito pag natapos. Next, ito ay back. Ngayon, ito naman ay ating front. Ngayon, dito sa front, kailangan natin guntingin. Ngayon, magtatahi na tayo. Itong front, dito mismo sa may armhole, pasadahan natin 1/4. Tapos dyan sa may harap, pasadahan din natin 1/4. Tapos ikot hanggang sa laylayan. Ngayon dyan sa tulis, gupitin.
At dyan sa may armhole, kailangan natin mag-knots. Dyan sa taas, sumukat tayo 2.5 inches. Ngayon mag-knots tayo, half inch lang. Tapos dito sa kabila, ilihis ng ganito, saka natin pasadahan para hindi makasama yan sa tahi. Hindi maitahi, ganon. Ito ay kanyang partner, pasadahan pa rin natin 1/4. Diyan sa shoulder, huwag gagalawin. Dito lang tayo sa front, pasadahan natin 1/4, ikutin, at pasadahan hanggang dyan sa laylayan. Magnat sa armhole. At dito sa taas, sumukat tayo 2.5 inch, magnuts ng half inch, ilihis ng ganito, saka natin pasadahan 1/4. Ayan. At dyan sa mga tulis, gupitin. Ito yung ating dalawang front at baliktarin. Pag nabaliktad na natin itong dalawang front, kailangan natin itapping. Tapping natin 1/4. Ganito lang ang inyong gagawin. Napakaganda ito kapag natapos. Ganon din dyan sa harap. Tapping natin 1/4 hanggang laylayan. Ganon din sa kanyang partner. Tapping 1/4. Ganito inyong gagawin ha. Huwag niyong paghiwalayin para magkatapat. Para hindi maiksi yung isa, hindi malaki yung isa. Ayan. Kailangan natin ayusin ang pagtapping para hindi kukulubot ang ating tela. Sumukat tayo, parehas 2 inches. Dito naman tayo sa back. Attach bias sa armhole. Pasadahan 1/4. Ganon din sa kabila. Pasadahan 1/4. Then, knots. Ganito ang inyong gagawin para ma-flat na flat. O, tingnan nyo ha, na-knots ito. Ngayon, i-fold ng ganito. Isama nyo sa fold yung knots kanina. Yung body at bias na naka-knots kasama dyan sa fold. Ayan o, nakikita nyo ba? Ulitin natin, i-fold ng ganito. Saka natin i-1/16. Ganito ang inyong gagawin kasi ang ganda ng pagkayari nito. I-fold ng ganito ulit. Saka natin 1/16. Dito tayo sa kabila. Bawasin ang sobra.
Tapos, sa kabila naman tayo. Tingin-tingin. Itong bias, i-fold ng isa. Saka natin pasadahan 1/16. Ayan. Tingnan ninyo, flat na flat kapag ganito ang inyong gagawin. Huwag niyong gagawin yung wina one shot, one shot ha. Makapal kasi kapag ganon. Hindi ba tama ako, mga mamis? Minsan magpipilipit pa. Sumukat naman tayo para sa collar. Ang haba, 15 inches. Lapad, 6.5 inches. Ngayon, itupi ng ganito. Itupi pa ulit ng isa. Sumukat tayo. Ang sukat ko dito is 2.5 inches. Tapos, gumuhit straight line. Ngayon, sumukat tayo dito sa baba, 7 inches, marking. At dito naman sa taas, 6.5 inches, marking. Tapos, gumuhit tayo dito, pa-slant, tapos gupitin. Kung saan yung marking, doon tayo magtabas. Next, ito na yung ating collar. Itupi ng ganito. At dyan sa baba, itupi rin natin parehas 1/4. Tapos, basting natin 1/4. Laging 1/4 ang ating pasada para pare-parehas yan. Tingin-tingin, itupi ng 1/4. Itupi ng ganito ha. O, nakikita nyo naman. Tapos pasadahan ng 1/4. Tapos baliktarin natin. Bago tayo mag-attach ng collar, kailangan natin iplansa. O, ayan, nakikita nyo, no? Naka-fold na yan. At dito sa back, kailangan kunin ang gitna. Ganon din dito sa collar. Ngayon, tingin-tingin. Ganito ang mag-attach collar. Ilagay ng ganito ang front. Tapos, pasadan natin 1/16. Ayan. Tapos, kunin ang back. Kung saan yung gitna, pagtapatin. Hindi ko na ito na i-align. Pasensya na kayo. Kasi kulang na yung ating tela. Tapos, diretso pasada. Pagdating dyan, lock. Lock ulit. Ikutin natin para makita ninyo. Armhole ng back and front. Ganito maglagay ng front. Tapos, pasadahan hanggang dulo, backing. Ikutin. Tapos, pasadahan natin 1/4 dahil ito ay collar. Topping collar.
Ayan. Next, bago tayo mag-fold sa laylayan, pagsamahin ang back and front para alam natin kung hanggang saan yung ating ifo-fold. Ngayon, pasadahan natin 1/16. O, ganitong gagawin ninyo ha. Para pag i-join nyo mamaya, magtapat. Next, side close. Pagharapin, wrong side to wrong side. Pasadahan 1/16 at hindi na kailangan ito ng edging. Ganon din sa kabila, pagharapin wrong side to wrong side, tapos baliktarin. At pasadahan dito 1/4. Sinadya ko talagang gumawa ng ganito kasi hindi ka na mangangailangan ng edging. Kaya ikaw ay walang edging, makakagawa ka ng ganito, makakatahi ka talaga ng ganitong style na damit ng iyong baby. Dalawang butones ang nilagay ko dito. At ito naman yung kanyang back. Preskong presko. At ito naman ang harap. O, di ba napakaganda? Mamaya ituturo ko sa inyo kung paano gumawa naman para sa skirt.